Year end ride na natin bukas. So tara mga brother, samahan niyo ako mag-prepare ng bike. Sa video na to ay papakita ko sa inyo kung ano nga ba yung mga ginagawa kong preparation bago mag long ride or mag overnight camp at kung ano yung mga dinadala ko sa mga ride. Ito kasi talaga yung ginagawa ko a day before ng ride para ma-sure or ma-minimize yung mga pwedeng maging aberya sa daan. Ang una ko palang ginagawa ay linisin yung bike, pero since kalilinis ko lang no isang araw, eh skip na natin yon at dito na tayo sa kadena. Ang una kong ginagawa dito ay kumuha ng tuyong basahan para tanggalin yung mga kumapit na dumi at yung lumang oil. After na, lalagyan ko ulit ng oil tapos kuha ulit ng tuyong basahan para tanggalin yung mga sobrang lubricant. Pagkatapos ng kadena, doon naman tayo sa shifting. Sinisigurado ko na nasa tono pa din yung bike kasi napaka-importante nito lalo na sa mga ahon. After ko masigurado na nasa tono yung big ring, doon naman tayo sa small ring. Parehas lang din ang procedure. Shift mula sa pinakamaliit na cogs hanggang sa pinakamalaki. At pag nakita ko na hindi tumatalon yung kadena, goods na yan. Isa rin sa ginagawa ko bago mag long ride ay itong hanginan yung mga gulong. Pwede namang gawin to bago mag ride out pero minsan kasi nakakalimutan ko na kaya sinasabay ko na dito. At ang pinakahuli kong ginagawa bago ko ikabit yung mga bag ay i-check ang preno. Sinisigurado ko na tama yung kapit ng unahan at ng likuran. Dapat madalas nyo itong ginagawa mga brother, lalo na kung mechanical brake ang gamit nyo. After kong masigurado na maganda yung kapit ng preno, ikakabit na natin yung mga bag na madalas kong ginagamit sa ride. Ang una kong kinakabit ay itong dalawang feeder bags. Usually, ang nilalagay ko dyan ay yung cellphone, mga pagkain, bote ng tubig, minsan mga <laughs> Allen wrench para mas mabilis kunin. Ang sunod naman ay itong top tube bag. Ang kadalasan kong nilalagay dito ay yung pera at yung mga ekstrang battery ng Insta360 at yung mga stickers. After nan, itong frame bag naman. Usually, ang laman nito ay yung mga charging cables at yung power bank ko, saka mga plastic just in case na umulan. Itong susunod na bag, usually kinakabit ko lang to pag mag-o-overnight camping. Tool bag pala to at ang usually na laman nito ay yung spare inner tube, mga patch kit at yung multi-tools na may kasamang chain remover. Usually kasi nakalagay itong mga to dun sa maliit kong saddle bag. And speaking of saddle bag, ikakabit ko na rin tong saddle bag natin. Ang kadalasan na laman nito ay yung tent ko at yung mga pegs at poles. After ng saddle bag, ikakabit na rin natin tong fork cage natin. Since walang mount tong fork natin, ay nag-DIY na lang ako. <laughs> And after ko pala ma-mount yung mga cage natin, ikakabit na natin tong dalawang dry bag. Usually, ang laman ng dry bags ko ay pamalit na jersey, extra shorts at damit pag maliligo, tuwalya, cook set, hammock at mga personal necessities. At dahil nga Tito Gaming na tayo, syempre dadalhin na din natin tong malupit na waterproof speaker natin. Para hindi tayo malungkot sa daan, lalo na pag umaahon. <laughs> Soundcheck muna. At pagkatapos kong makabit lahat ng bag, syempre ilalagay na rin natin yung ating botelya. So ayan na, ready na tayo sa ating year-end ride. Ride safe pala mga brother, and kita-kits tayo sa daan.